Ano kaya ang nangyari kung bangag ang presidente ng panahon na ito? Ang mangyayari, mamamatay na tayo sa COVID, bangag pa tayo. Nagpapasalamat po ako sa gobyerno ng Netherlands kasi ngayon meron akong bagong tapang na tawagin siyang bangag. Nagpapasalamat po kami na bagamat pang- pangalawang araw na matapos ang birthday ni Tatay Digong, nagdidiwang pa rin tayo ng kanyang kaarawan. Meron tayong awitin tungkol sa Pasko at magmula ngayon ay hindi Pasko ay ngayon, ang bagong lyrics dyan, at magmula ngayon, araw-araw ay birthday ni Digong. Kaya naman po araw-araw natin pinagdidiwang ang kaarawan ni Tatay Digong dahil siya po ang pinakamamahal na presidente sa buong kasaysayan ng Pilipinas. At bakit siya minahal? Hindi naman siya minahal dahil tinakot niya ang taong bayan. Hindi naman siya namahal dahil namigay siya ng ayuda gaya ng ginagawa ni Tambaluslos. Minahal siya kasi binigyan niya ng mas mabuting buhay ang mga Pilipino. Binigyan niya tayo ng masiglang ekonomiya na naging dahilan para mas maraming trabaho at mas maraming kita ang mga mamamayan. Binigyan niya tayo ng mapanga, mapayapang mga komunidad. Nakakalakad na tayo na walang alinlangan sa gabi dahil ang mga adik ay pinaparehab, ang mga drug pushers nakakulong.
Tama!
Minahal natin siya dahil sa kauna-unahang panahon, ang Pilipino taas noo mm. dahil sila ay Pilipino.
That's true. That's true.
Sinabihan niya ang mga puti, lalong-lalo na, wala kaming pakialam sa kulay nyo, basta kami Pinoy, mas magaling pa sa inyo.
That's true.
At siyempre, minahal natin siya dahil sa kauna-unahang pagkakataon, kinilala niya ang tunay na kasaysayan ng Pilipinas na tanging Pilipino lang ang pupwedeng magsulong ng pangnasyonal na interes ng mga Pilipino. Tama hindi?
Tama!
Hindi po siya, hindi po siya maka-Amerikano, hindi siya maka-Chino. Siya po ay maka-Pilipino.
Pilipino!
At siyempre, kayong mga O F W, alam niyo kung paano kayo minahal ni Tatay Digong.
Pilipino! Tama!
Noong panahon ng COVID, sabi niya, ayaw ko nagagastos ni isang kuseng ang mga O F W kung gusto nilang umuwi sa Pilipinas.
Hindi kami pinabayaan. Mm.
Sagot niya ang lahat, kahit sa nanggaling, pati dito sa Europa, sagot niya ang eroplano at iba pang gastos.
Tama!
Kasama na ang libreng quarantine sa mga five-star hotel sa Pilipinas. Ano kaya ang nangyari kung bangag ang presidente ng panahon na ito? Ang mangyayari, mamamatay na tayo sa COVID, bangag pa tayong lahat. Nagpapasalamat po ako sa gobyerno ng Netherlands kasi ngayon meron akong bagong tapang na tawagin siyang bangag dahil hindi na niya ako madideport. So we can talk call a spade a spade. Talagang lulubog po ang Pilipinas habang bangag ang namumuno. Maya-maya po may sorpresa ako sa inyo. Hindi po ako sasayaw. Hindi rin ako maghuhubad. Bagamat, pwede rin. Alam niyo naman ako, pag may nagtatanong ng mga dayuhan, bakit nagpapapicture ang mga Pilipino, ang sagot ko, because I'm an underwear model in the Philippines. Extra large. Pero ang aking sorpresa, maya-maya po, ang aking kakambal laban sa mga bangag, Maharlika. Actually, plano namin, dahil sunog na sunog na kami sa araw dito. Mula nung dumating ako, wala na akong ginawa kundi magngangawa dito sa parking ito. Ang itim-itim ko na.
Pareho lang tayo.
Nako, ako po'y kasama ko na yung mga kasama kong asylum seeker, kakulay ko na silang lahat. Kaya lang mukhang mas maitim pa ako sa kanila ngayon. Pero kinakailangan naman po na magsama-sama tayo kapit-bisig dahil isang paninindigan natin, nagkaroon ng mas mabuting buhay ang mga Pilipino kay Tatay Digong, hindi dapat siya nakakulong ngayon. Hindi dapat siya kinidnap sa Pilipinas ng mga bangag at sinurrender sa mga dayuhan. Hindi dapat na kidnapping ang pamamaraan para makuha ang pagkatao na nasasakdal sa I C C. Dapat dinala sa proseso ng deportation, hinarap dapat sa lokal na hukuman. Ang mga tagapagsalita ngayon ng mga bangag kung ano-anong sinasabi, mabuti na lang silang tagapagsalita at lalong lumulubog ang approval rating ng bangag. Palakpakan natin sila! Sa kanilang kapalpakan, mas mabilis ang paglubog nila.
Lulubog na yan! Lulubog na yan! Lulubog na yan! Lulubog na yan!
Sasabihin na naman ng mga pulis, ang permit natin, pag-picnic lang. Sabi ko naman, pasensya ka na, pag nagpipiknik ang mga Pilipino, maiihi ka.
Hayaan nyo, habang nagtatagal si Tatay Digong sa Netherlands, baka mamaya lumipat ang Pilipinas sa Netherlands. Alam niyo naman ang mga Pilipino, mahilig gumawa ng mga anak.
Oo nga.
Before they know it, mayorya na tayo. Europa. O, hindi ba nangyayari yan? Mga taga-U K! Alam niyo, nung nag-aral ako dyan, nineteen ninety-four, nineteen ninety-five, nineteen ninety-six, abay mabibilang mo talaga mga Pilipino. Kasi lahat, nagtatrabaho lang sa mga bahay-bahay, parang Hong Kong. Ngayon, ang mga doktor, ang mga nurses, ang mga engineers, ang mga chef, ang mga I T, puro Pilipino na ngayon. Kung paano pinatakbo natin ang Amerika, ang Hong Kong at Singapore, pinatatakbo na rin natin ngayon ang Europa.
Correct!
Diba? So, mag-ingat kayo sa mga Pilipino. Ngayong nandito si Tatay Digong. Baka sa kauna-unahang pagkakataon, makolonize ng Pilipinas.
Oo, lilipat na.
Nako, iwan nyo lang yan sa mga Pilipino. Tignan natin, parang langgam na magmumultiply.
Yes!
At ma-overrun sila, ha? Isa-isa lang ba talaga?
Isa lang ba?
Ha? Ganon ba? Ganon. Well, na-westernize na pala kayo. Dahil kami, anim kami sa pamilya. Ang tatay ko, eighteen sila. Diba? Oh, eh anong ginagawa natin? May mikropono naman naman pala tayo. Nagkantahan na ba kayo?
Yes!
Kumanta na ba kayo ng happy birthday?
Yes!
Baka sabi ni Tatay Digong, wala nang nakaalala sa akin. Palibasa at trenta na.
Sahod.
Oh.
Sahod Yes!
Kakanta ba tayo uli? Oh, kantahan natin uli dahil ngayon, araw-araw birthday ni Tatay Digong.
Birthday!
Ha? Saan? Meron ditong lamesa, ito itablado natin. Eh ano ko kayo? Eh, hindi, at saka hindi magigiba yun kasi semento yun.
Semento.
Diba?
Ayan.
Meron ba kayong Diet Coke para ako si Tatay Digong? Ay, pero hindi yung maling Coke, ha? Maling Coke ang dala-dala nyo dyan. Oo, akala nyo, ha? Libre ginagawa ko, mamaya sisingilin ko kayo. Sisingilin ko kayo ng tuyo. Sino may baong tuyo? Wala. Susunod na pupunta kayo rito. Magdala kayo ng tuyo. Kailangan ko ito. Paksiw na lechon. Okay. Wow. Lechon ha? Paksiw na lechon.
Oh, may lechon, may lechon.
Ah, paksiw na.
Ito, si ate, lokal. Sunog lang, sunog, sunog na lechon. Pero masarap pa, masarap pa. Masarap yun. Oh, masarap. Pero masarap.
Tingnan natin sa Maharlika.
Si Maharlika? Oo, darating na. Sorry. Darating na kami. Pa-lively attorney. Sorry.
Sa London. Oo, sa thirty
Huwag niyo naman ako i-record na parang elepante. Sabi ko, rin-record ako para akong elepante umakyat. Anyway.